Isa nga sa itinutuk, tinututok ang artista ngayon, si Ara Davao, na anak ng kapwa magaling na artista na sina Ricky Davao at Jackie Lou Blanco. Ano kaya ang payo at say sa kanya ng kanyang parents sa pagsabak niya sa showbiz? Samantala, since isa siya sa cast ng Fatherland ni Direk Joel Lamangan, kumusta naman kaya ang experience niya kasama ang naturang direktor? Panoorin natin to. Ara, first movie mo ba ang Fatherland?
Hindi, pero before kasi mas second.
Oo, pang-ilan mo na ito? Okay.
Before kasi I was a guest lang. So ito yung mas madaming shooting days.
Mm. Kumusta si Direk Joel? Yung working relationship ninyo?
Ah, si Direk Joel, um, syempre gusto lang niya lahat maayos and all that. So, ano naman, okay naman siya. Um, kung may instruction siya, nasasabi niya sa, sa amin. And mabilis siya. As in, kunyari magre-rehearse kami um, ng ilang beses para makuha niya. Pero pag nag-take na, mabilis na.
Mm.
So, and gina-guide naman niya kami ni Inigo.
Okay, marami kasing artista na nai-direct niya na nasisigawan, <laughs> namumura. Ano, naka-experience ka ba sa kanya ng gano'n?
Um, siguro pag nagbibigay siya ng instructions, palagi lang mataas yung boses niya.
Mm.
Like, naturally, ganun siya. Pero sabi naman niya sa amin, like, basta ganun lang ako as a person. Like, wag niyo lang idibdib or some-, something. So,
Mm. Kumusta ang experience sa paggawa nitong Fatherland?
mm, nako, um, sobrang welcoming and approachable ng, aha-, ng lahat.
Hmm.
And, ang dami ko ng new friends. Sila Inigo, sila Tito Ala, Allen. Um, so yun, basically, sobrang good experience. And ang dami kong na-meet sa prod and si Direk.
Mm.
Kasi naka, na, naka-eksena ko siya once sa Batang Quiapo. Pero ngayon, first time as director.
Mm.
So, syempre iba din.
Oo, Ara, anong advice sa'yo ni, ah, Sir Ricky at saka ni Miss Jackie Lou?
Ah, siguro sa kanila, ever since the start, syempre yung pagiging professional.
Sa pag-aartista mo? Mm.
Being on time, um, parang maging mabait ka sa lahat, matuto ka makisama, and then, basta more than the technique, mas dun sila sa yung ugali mo, being kind sa lahat.
Mm.
Dapat yun yung mauna.
Okey. Ang ganda-ganda naman ni ano, ni Ara Davao.
Yes, siyempre, mestiza ang nanay, mestizo ang tatay.
Hmm. Hmm.
Siyempre, yan ang produkto, di
Halo na.
Pero parang mas ano, lumalamang si Jackie Lou Blanco sa itsura niya, 'no?
ba? Ang ganda. Ah, ako na, actually nagaganda na ako kay Ara, pero iba yung ganda ni Jacqueline nung bata, eh, di ba?
Mm.
Misisang mestiza.
Pero sa akin ah, yung tingin ko
<chuckles> Oh.
Ikaw.
parang mas lumalamang naman sa akin
Oh.
Oh, kanya-kanya naman tingin ng
yung tatay, oo.
Mm.
ganda, di ba?
Oo.
Kagaya sa atin tatlo, sabi nila mas maganda ako.
Oh.
Kanya-kanya <laughs> tingin nyo.
Oh, natawa si ano, So,
Hindi. Pero
Sige,
natin.
totoo yan, di ba?
okey lang na ikaw na ang maganda, wala namang problema dun.
Hindi. <laughs> Pero totoo naman, ang number one talagang dapat na pinapayo sa, o kahit hindi magulang, sa mga gustong pasukin ng pag-artista, yung maging professional, di ba?
<laughs> Hmm. Yes, mm.
Na dapat hindi ka magiging pasaway, hindi ka magiging sakit ng ulo, di ba?
Oo. Mm.
Kasi yan, kapag ka ikaw kinuha, naging pasaway ka, hindi ka professional, siyempre, kwento-kwentuhan yan, di ba? Sasabi, ay, wag mo yung kunin, hindi yan professional. Ay, wag mo yung kunin, may attitude yan.
Mm.
Di ba tayo, wala tayong naririnig sa atin sa sarili, kasi professional tayo. On time tayong dumarating, kaya sabi ni Miss Ann, professional kayong tatlo.
Yes.
Di ba?
Oo, yung ugali talaga number one talaga, lalo na 'pag pumasok ka sa showbiz, dapat talaga marespeto ka sa mga kapwa mo artista at sa mga nakakatrabaho mo.
<laughs> Oo. Yan.
Kasi yung iba 'di ba, lalo na yung ibang young stars 'di ba, akala mo kung sino na sila. Hmm, oo.
Bago pa lang ha, hindi pa ba sumisikat, kumbaga hindi pa man nakikilala, lumalaki na agad yung mga ulo, di ba? Pero tama yung
Mm.
Oo, pero alam mo hindi ko
payo
Hmm.
akalaing papasukin niya yung showbiz, oo.
ni Ara, no?
Hmm.
Parang feeling ko kung pinasok niya yung showbiz yung medyo bagets-bagets pa siya, bagets pa naman siya.
Hmm, bagets pa naman
Ibig
Bagets pa naman.
siya.
sabihin 'di ba yung iba pinapasok talaga ng mga
Oo, nagsisimula.
Oo, mm.
sixteen, seventeen pa lang sila. Kaya siguro ngayon lang siya talaga nagkaroon ng chance na ano pumasok sa
Mm.
Pero kasi ang dating ni Ara ngayon, pag leading lady na agad eh, di ba?
showbiz, 'di ba? Oo, oo.
Yes, siya ang ano, love interest ni ano, ni Iñigo Pascual dun sa sa
Di ba? Sa Fatherland.
Oo.
Ay bongga,
Fatherland, hmm.
At saka maganda din ang kanyang role ha,
pare-parehong anak na artista.
Oo.
sa Batang Quiapo, F P J's Batang Quiapo, maganda rin ang role niya.
Yes, oo.
Pero nakatrabaho niya daw niya si Direk Asroda sa Batang Quiapo.
Mm.
Ngayon naman, as director niya, hindi co-star lang.